ito oh guys down eh. baka naman nilagay namin dito guys para may spray spray tayo guys para mabango kwarto so guys maglalaba pala ako guys mamaya pa tapusin ko lang po yung linis dito guys tamang spray spray lang spray spray lang ako guys para mabaho yung kwarto spray guys para mabaho yung kwarto namin guys pala guys teddy bear nya papagpagan natin para medyo malinis so guys malinis na malinis na ang kanyang teddy bear ito guys oh yung teddy bear nyo malit ako nagbigay nito guys eh. Linis na guys. Bawa na ng kwarto namin. Ah, uh, yun lang guys. Tapos na ako maglinis and...